Paliparin mo na yan.
Hindi.
Ha?
Ah.
Paliparin mo na oh.
Na, hindi.
Tanggalin ko. Hmm. Ano ibig sabihin? Kinukuha ka na.
Oo.
Kinukuha ka na ni tatay? Paniwala ka dyan eh. Panginoon lang nakakaalam kung kailan ka kukunin tam.
Ah, hmm.
Oh, di ba? Ito guys, yung ano. Paru-paro, kinakabahan si Missus guys. Dahil ano, lagi raw siya ano, nagpaparamdam yung tatay niya. Ito po. Ewan ko ba't yung klaseng paru-paro yan. Kinakabahan si Missus Baka, kinakabahan ka tam? Kinakabahan daw siya. Eh, siyempre may sakit siya. Tapos, baka kinukuha na raw siya ni tatay. Pero sabi ko, hindi naman ano yun. Kasi Panginoon pa rin yung nakakaalam kung kailan tayo mawawala, di ba guys? Ayan guys. Ayan yung paru-paro. Ba't ganun? Ano? Hawak-hawak sa kamay niya. Eh, ayaw pa rin talaga mawala guys. Ang problema guys niya. Si Missus naman kinakabahan. Yan po guys, oh. Ayan guys. Okay guys, bye-bye muna.